Akala ko kasi tamang kulango. Kanto, babalag ka sa akin, basag ang mukha mo.
Maingay!
Subukan mo ako, labanan mo ako.
Wala tayo!
Hoy, babagsak manahimik ka.
Putang ina nyo!
Kaya ka na, kaya ka na.
Hindi pa ako tapos. Mamaya-maya ang ulo nito, may tatagos na kutos.
Ako na!
Baka maya-maya iyak-iyak. Huwag kang tumawa, baka maya-maya matumba ka sa mga sinasabi ko.
Di ako ay tumatawa. Wala na! Ano sample lang niya?
Ako na, ako na, ako na! Putang ina mo! Ikaw ba nakaka-joker? Sa mukha mo nan! Mukha kang jaywalker po! Putang ina mo! Mukha kang lolo! Tingnan mo mukha mo! Mukha kayo engkante!
Teka, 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 teka. Pabayaan mo rin, pabayaan mo, pabayaan mo. Okay, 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 okay. Para tapos sa iyong dalawa, ikaw ay naka-blue at naka-itim pala, o naka-joker ka ba? O paano ba yan? O baka burahin ko ang pagmumukha mo naman. O, eh teka lang muna, pare, manahimik ka sa mga binabanat mo. Teka lang nga muna bago ka bumatit sa amin. O, di ka makakaubra sa amin pagka nandito na ang ah, matikas dito sa balat ng lupa. Nandito na naman si Bagsak. Pagkat kami ay bumibira dyan, hindi mo ba alam? Kami ay nandito, basta kami ay babagsak dito.
Banat! Paki nyo, puki ng ina nyo dalawa. Baka pakutusan ko kayo dalawa. Tangina, mga nagpapapabida sa eksena, wala naman silang kwenta. Ito, puki ng ina to, baka kutusan kita. Baka, baka, kumaldo ka dyan.
Okay, banat na! Banat! Okay, banat!
Yo! Dadating na nga na bisita, pare, papasukin nyo na ito kasi nakakahiya sa tropa ko, pare.
Okay!
Ito kasi lang walang pagtripan kasi mamaya magkapanatan, panatan na mukha ng inang iya.
Okay, pasok, Alec!
Tropa.
Yo! Ang tiyanak dito ngayon nagwawala. Ano ba talaga ang itsura ng iyong ginawa? Yo, engkanto ka din! Kaya huwag mo akong sasabihan, oy, unggoy! Huwag ka nga munang magsalita pagkat umakyo ka, oy, pakyo ka, tang ina mo pa! Huwag ka na ang umasta pa na ako ay masaktan pagkat ang utak ko wala pa sa utak ng kalikihan.
Ako naman, ang tira, kasi wala naman talaga kwenta.
Go!
O sige, na ang pera na mukha.
Up, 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 pasok! Pasok! Pasok!
Putang ina nyo! Magsitahimik kayo! Papatayin ko ang mga besteng nanay nyo! Putang ina! Mukhang Django!
Banat!
Ay, matar!
Up, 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 up!